Share lang mga kapawis, ha? Paulit-ulit talaga yung issue ng mga one sixty. Tingnan mo ang ginawa ko mga kapawis. So, mayroon akong stock harness dyan. Ah, gi-parts out. Gi-coding ko ya, coding. Tapos nag-continuity ako. Single disc type to siya. Lahat ng continuity nito galing doon sa may ignition coil, dito sa map sensor, dito sa may T P S, dito sa may injector, dito naman sa may air valve control, tapos doon naman sa socket papuntang injector, fuel injector, pati naman sa kill switch. Hmm. Buhos natin dyan. Okay. Grabe. Be, paandarin ko. Grabing wirings ginawa. Be. Ay, mayroon pang kwan. Index pa.
Bendix.
Index. Paandar. Throttle body pa. Aso, umabot ng ano? Lahat pati kapitan. eighteen mil. Plus gastos, umabot ng twenty mahigit. thirty-eight. Este. Yeah. Kung hindi ko naayos yung wiring kahapon, dito. Sus. Aray, grabe gastos ah. Ah. Pwede bali, mandar na. Sige lang. Mandar na ba? Eh, eh ano mo lang. Para pahinga tayo, sunod na lang. Buhay ulit, buhay.
Picture taking ko na siya. Picture taking. Okay. Ayan na. forty thousand, rehistrado, twenty nineteen model. Ayan oh, ganda oh. Ang ganda makina. Lagyan na siya side mirror, palitan na sa handlebar.